Mga pa sa Senso Pinoy ng Congressman Ando Wamnal ay and nagbaha at sa LGO Usami's Christmas Party. Si Glenray Ruluna, alang sa mga detalye. Lima na kapaskuhan na nagyugdan sa Asenso Administration na ang makatagbaw na binaskuhan o bahalipay gagihatag ganto sa mga empleyado sa City Hall. Langkob na sa mga regular ko sa job order o contract of service sa pagigpulong ni Mayor Indy Vominal, iyang ibaklaro nga kung na manggani mga cash bonus sa ang dawat sa mga empleyado na kasunod gayod kini sa mga requirements sa Commission on Audit o sa Department of Finance ang mga cash prices katag 5,000 pesos, 10,000 pesos, 20,000 pesos antod na sa 100,000 appliances o motor nga apil nga nadawat sa maswerte nga mananaog gikan kini sa pribadong pondo sa Asenso Pinoy donation ni Congressman Ando Wominal HSO Company o kang First Lady Attorney Pearl Grace Fuentes Wominal gipasabot sa mayor gabisan sa kaapi kina sa panudlanan na sa siyudad. Gumikan sa mas gi prioridad ng mga programa o proyekto. gi gihapon gi o paagi sa Asenso Administration sa rason na dili mamahimong mapakyas ang City Hall sa gidahuman ini nga matag Disyembre bugti sa dalay performance nga gipakita sa mga empleyado. Gidayig og gipasalamatan sa mayor ang mga empleyado sa na sa obligasyon ini sa pagserbisyo sa mga Commission. O nang hinnaot ipadayon ang maayong mihura sa, sa 2025. Alang sa Uzames Today, kini si Glenn Ray Runa.